What's up mga kapepos? Samahan niyo ako sa aking panibagong araw at panibagong video na naman. Tara! Ngayong araw ay magluluto ako ng masarap na pulutan dahil birthday ng kaibigan ko at yan, nandito pala yung mga pera at bibilangin ko pala dahil baka magkulang. At pagkatapos ay lumabas na pala ako ng eskinita namin para pumunta sa palengke at bilhin yung mga putahe na kailangan sa tofu. Nandito na pala ako sa Block 6, naglalakad papuntang palengke. Dito pala ako sumorkat sa Block 6 para mapabilis ako makapunta sa palengke. Nandito na pala ako sa palengke at paakyat na pala ako niyan dahil nasa second floor pala yung bilihan ng mga tokwa at mga ingredients na kakailangan sa tofu. At yan, naghahanap na pala ako at nakakita na pala ako ng mga ingredients at tokwa para sa lulutuin ko na tofu. Finally, nabili ko na lahat ng mga ingredients at tokwa para sa tofu na lulutuin ko sa birthday ng kaibigan ko. At yan, pauwi na pala ako ng bahay niyan dahil anong oras na at para maluto ko na to. Nandito na pala ako sa Block 6, Sixers at pabalik na pala ako ng bahay para maluto ko na to yung putahe na ihahain ko sa bisita ng kaibigan ko. At yan, nandito na pala ako sa looban at papasok na pala ako ng bahay niyan para ma-ready ko na yung mga sangkap na hihiwain ko. Bago doon ay hugasan ko muna yung paghihiwa ko ng ingredients para malinis tignan yung paghihiwa ko. At yan, sinunod ko na yung mga ingredients para malinis at hindi madumi. At yan, naghihiwa na pala ako at magic, puk! Yung ang bilis ah. At isa pa, kalamansi naman.
1, 2, 3. Tuk! Uy! Ang bilis. Isa pa, isa pa, isa pa. At yan. Sibuyas naman. 1, 2, 3, puk. At yan, nahiwa ko na pala lahat ng mga ingredients. At finally, yan pala lahat ng ingredients na kailangan sa tofu. At sinunod ko na pala yung tokwa para malinis na at maiwa na ng mabilis. At yan, naiwa ko na pala ng kalahati. Binuksan ko na pala yung kalan at nagpainit na pala ako ng kawali. At sinunod ko na pala yung mantika dyan para uminit na at kumulo na. At niready ko na pala yung mga ingredients at tokwa para maluto ko na agad at mahihatid ko na sa my birthday. Sinalang ko na pala yung tokwa para maluto na agad. At yan, kalakalati lang pala para hindi pangit tignan luto ko. At yan, hinihintay ko na lang pala maluto niyan. At yan, umuulan pala sa labas. Kukuhain ko na pala yung nasa kawali at para masalang ko na yung kalahati ng tokwa. At yan, nakuha ko na pala yung nasa kawali at sinunod ko na yung tokwa na iba. At yan, natapon pa dahil napadami pa yung nasa kawali. Kinuha ko na lang pala yung nasa kawali na natapon dahil hindi yung maluluto kapag madami nasa kawali. At yan, pinagtripan ko pala yung kaibigan ko. Hindi ko na pala na-videoan yung paglagay ko ng sibuyas. At yan, nilagyan ko na din ng toyo. At pagkatapos ay nilagyan ko na din ng kalamansi na may mayo. At yan, nilagyan ko na din ng sibuyas na natira. At yan, nilagyan ko na din ng sili at siling green. At yan, finally natapos na din.
At mabibigay ko na sa my birthday. At yan, papunta na pala ako sa place nila para iabot yung niluto kong tofu.
Ayan guys, hanggang dito na lang. Bye!
Uy, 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 wait, wait, wait! There's more! Shout out kay Marilyn Abad, happy birthday sa'yo. Chan Chan Puriran, Jeremy Abad, happy birthday sa'yo. Patrick Puriran, Kat Kat Ortega, Chen Chen Karen Botas, ay Red Nascar Dog, and Andrew James Abarrientos.